So yun no guys, kita nyo mga kasama namin pagod. Shit, kaway kaway.
Wow, ball.
Kay Jello. Uy!
Wala na, hindi na makakaway. Pagod na ka, ano, kahakbang.
Hindi na maiangal yan.
Yung hakbang niya kasi ganyan eh. Oh.
<laughs> Wala na, no.
Kaya, ala na. Oo.
Ano, kaya nyo pa ba? Kayong magkakapatid kaya, kaya nyo pa?
Hindi na namin kaya.
O, sige, una na kami ha.
Ah, sige.
Bababa? Una na kayo bumaba?
Partida, yung pa ako may sugat pang malalim. Nasugatan pa eh.
Ano si Jello, may sugat na yung paa niya, kaya partida din. Kaya hindi makakit na ayos yan.
Ganda ng tambayan niyo, kwentuhan niyo.
Siyempre, magkukwentuhan ka din naman sa pangit pa.
Inaantok ako.
Doon, masarap matulog sa sala.
May case doon, please.
Inaantok ako.
O, tara na. Para di ka antukin.
Okay.
Pag natulog ka dito, blackout na talaga yun.
Papagulungin ka na lang namin pababa para doon ko na lang namin pupulutin.
Ano, kaya niyo pa ba?
Hindi na namin kaya, kayo, kaya nyo pa.
Kakayanin.
Kung hindi nyo na kaya, tara na.
O sige, mauna na kayo.
Baba na tayo. Hindi nyo na kaya.
Hindi, si ito kausapin mo.
Eh, kayo nga sinusunod namin. Hindi nyo pala kaya.
Hindi namin kayo umakyat eh. Hindi kami sanay.
O, tara na.
Ala, putang ina mo. Ang dami pa ako dito eh. Ano pa?
May sugat.
Na, tayo na.
Hindi na. Paano ba tumayo?
Yung nag-live ka?
Okay. <laughs>
Madaling madali ako kanina. Pag ano, tagal naman ng mga ano niyo.
Ano? Nung nag-live ka dapat pahinga. Nung nag-live ka dapat pahinga.
Hindi. Hindi, kanina, madaling madali pa naman ako.
Oo.
Sa mga, bago tayo umakyat kagabi. Tagal naman ng mga ano natin, di ba? Puta na, nandito na ako, nakakapagod pala.
Kuya, kuya, sabi mo ang live pahinga, diba?
Nakapag-sugar.
Bakit parang napapagod ka?
Di ko nga alam eh. Pero kanina, ay kagabi, natutuwa pa naman ako nung umpisa. Tuntua ako nung umpisa.
Ngayon,
Siyempre, yung patag pa eh. Hanggang sa pababa, okay pa. Nung umahon ng konti, putang ina, ano to?
pinasok.
Oo.
Ano to pinuntahan ko?
Parang ano, sabi ko, puta, uwi na kaya ako.
Panaginip pa.
Oo, sabi ko, uwi na kaya ako.
Hindi rin naman makakuwi.
Ay, tinitingnan ko lang yung asawa ko, putang nang grabe, ang galing.
Namamalya yung motor.
<laughs> Iba talaga laking bundok eh. <laughs> Tuntua ako kanina, ay, kagabi.
Pati si Ella, yun ang laban eh.
Oo, laban. Kaya sabi ko, hindi pa pwedeng mapanghinaan si Jello. Oo, tayo kailangan. Go! Go! Let's go! Tara na, tara na!